Kapitbahay. Okay. God's morning, mga kapatid. Today is Tuesday, May 6. At ngayon po, muli sa ating daily devotion, tayo ay tutungo sa ating paksa mula po dito sa Awit o Psalm 42 verse 11. At pamagatan po natin itong From Despair to Declaration, Choosing Praise in the Valley. At sa ating pagpapatuloy, tayo ay sasamahan ng ating partner, no, para sa pagbabasa at paunang panalangin ng ating paksa ngayon sa araw na ito.
God's morning, mga kapatid. Tayo po ay babasa sa mga Awit 42:11. Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako'y may tiwala, siya'y aking aasahan. Magpupuri akong muli, pupurihang walang humpay. Ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Ama, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Tunay ngang napakabuti mo sa aming buhay, Panginoon. Hindi mo kami pinababayaan, Panginoon, at hindi mo kami iniiwan sa aming kinakaharap sa aming buhay, Panginoon. Pinapanalangin din po namin, Panginoon, ang mga may sakit na daranas ng kanilang karamdaman, Panginoon, na nahihirapan sa kanilang nararamdaman sa katawan. Pinapanalangin po namin ang complete healing na ipagkakaloob mo sa bawat isa sa kanila na nakakarinig ng iyong mga salita. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa knowledge at wisdom na ipagkakaloob mo sa bawat isa na sa aming matututunan ngayong araw na ito at aming lalakaran sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ang lahat po ng ito ay aming tinataas sa pangalan ng iyong Ama na si Jesus. Amen. Ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen. Praise God. At isang mapagpalang umaga sa ating lahat. At ngayong araw na ito, sa ating paksa ay sabi nga ay napakaganda. No? Basahin ko lang din ulit sa Amplified Version. Sabi doon, "Why are you in despair, O my soul?" Tungkol sa ating soul. No? Why have you become restless and disquieted within me? Sabi doon, hope in God and wait expectantly for Him. For I shall yet praise Him, the help of my countenance and my God. Napakaganda ho ng passage na ito. From Despair to Declaration, Choosing Praise in the Valley. At dito po sa talatang ito, na Psalm 42 verse 11 ay nagpapakita po sa atin tungkol sa pananampalataya at pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. No? Ito yung pakikipag-ugnayan na kahit sa gitna ng kahirapan at kawalan ng pag-asa, maaari tayong magpasalamat at magpuri sa ating Panginoon Diyos. Ang valley na tinutukoy dito o sa pamagat ay sumisimbolo sa panahon ng pagsubok, lungkot at pagdurusa na nararanasan natin sa buhay. At ang despair ay ang ating natural na reaksyon sa mga pagsubok na ito. Ito po yung ating mga nararamdaman. Parang sabi nga, yung kumisan nararamdaman natin na parang wala nang pag-asa, wala nang mahihinga at nag-iisa na lang tayo sa laban. No? Ang Psalm 42 verse 11 ay nagsasabi na kahit sa gitna ng ating mga pagdurusa, hindi dapat nating kalimutan na sabi nga, sa Diyos ako'y nagtitiwala, siya'y aking aasahan. At sa ating pag-aaral ng salitang ito, ay tunguhan natin ang ilang mga puntos na nakita natin dito sa talatang ito na makatutulong sa atin upang maunawaan natin ang talatang ito. Una ay ang pagkilala sa ating kalagayan. No? Marami sa atin ang in denial. No? Marami sa atin ang ayaw ipakita kung ano ang tunay na nangyayari sa kanya, anong kalalagayan niya. At napakahalaga ho ng bagay nito. At doon sa talata ay nagsimula sa tanong na, bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sabi nga, ang salmista ay aminado na nakararanas siya ng sakit o maaaring kalungkutan at pagdurusa. Hindi niya itinatanggi ang kanyang mga damdamin, no? Hindi niya itinatago, no? At ang isang kagandahan dito ay nakikita natin yung kanyang pagbabalik, no? O yung kanyang pag-focus pa rin sa Panginoon. Bagamat nararanasan niya ang mga bagay na iyon, ang doon po sa sumunod na talata ay nagpapakita ng isang napakagandang hakbang, no? Doon sa sumunod na talata, sabi doon, sa Diyos ako'y may tiwala, siya ang aking asahan. Ang pag-asa ay hindi nagmumula sa ating mga sarili, kundi sa ating Panginoon Diyos.
Ang Diyos ang ating pundasyon at ating lakas at ating kanlungan sa gitna ng anumang unos. Ang sabi nga sa atin ng Psalm 127 verse 1.
Maliban nga na si Yahweh ang nagtatag nitong bahay, ang ginawa ng nagtayo ay wala ring kabuluhan. Maliban na nga si Yahweh ang sa lunsod ay gumabay, ang pagmamasid ng bantay ay wala ring saysay.
Amen. Sabi nga ano, walang matibay na pundasyon kundi ang ating Diyos mismo. Ang ating mga pagsisikap ay dapat na nakabatay sa Kanya. Sabi nga ng ating Panginoong Jesucristo sa Matthew 7 verse 24 hanggang 27.
Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. 25. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. 26. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi man nagsasagawa ng mga aral na ito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng bahay sa may buhanginan. 27. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak.
Amen. Sa panahon ngayon, di ba? Kahit sa pagpapagawa ng bahay, makikita natin, ang hinahanap ng tao ay kung saan siya makakatipid. At magrereklamo kapag ito ay madaling masira. At katulad din yan ng sinasabi ng salita ng Panginoon Diyos. Minsan sa buhay natin, ang gusto natin lagi instant. Ayaw nating mahirapan, ayaw nating mapagod. At dito, ang ating Panginoong Jesucristo ay tinulad ng pagsunod, no? Itinutulad ng ating Panginoong Hesus ang pagsunod sa Kanya sa pagtatayo ng bahay sa ibabaw ng bato, no? Ang ating mga katatagan sa gitna ng mga pagsubok. At sa ating buhay ay nagre-reflect sa ating pananampalataya. Ano ba tayo na nagiging matatag? Nagiging mananampalataya lang ba tayo pagka tayo ay may hihingin sa Panginoon Diyos o nakararanas tayo ng mga magagandang bagay, pero pagka hindi na, you just wala na yung papuri sa Panginoon? Let's analyze, observe ourselves. Kilalanin natin yung ating mga sarili.
At kailangan po natin laging isipin na kailangan natin ang pagpili sa pagpuri sa Panginoon o yung pasasalamat sa Panginoon. At ang talata ay nagtatapos sa isang napakahalagang pagpili. No? Katulad dito, <clears throat> sabi ng mga awit, magpupuri ako. No? Magpupuri akong muli. Pupurihin walang humpay ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Dito ipinapakita ng Psalm, bagamat hindi pa nagiging tao dito ang ating Panginoon Jesucristo, na nandun na existence ng ating Panginoon. Siya nagligtas sa atin, ang ating tagapagligtas, si Jesucristo. Ang papuri ay isang aktibong pagpili na ginagawa natin kahit na hindi natin ito nararanasan o nararamdaman. Sa pamamagitan ng pagpuri sa ating Panginoon Diyos, kahit na nasa gitna tayo ng mga pagdurusa, kinikilala natin ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kapatawaran. Meaning to say, kahit na tayo ay nasa mga pighati o mga pag-aantay, andun dapat ang pasasalamat natin sa Kanya, pagpupuri. Di ba madalas ang iniisip natin yung mga bayarin, agam-agam, pagdurusa, nararanasan natin, sakit. Piliin natin na purihin siya sa gitna ng anumang ating sirkumstansya. Patuloy po tayong magpasalamat sa kanyang presensya kahit na hindi natin ito nakikita. Sabi niya, ang kanyang mga kamay ay patuloy na kumikilos sa ating buhay. Ang talatang ito ay sumasalamin sa isang pangunahing prinsipyo ng pananampalatayang Kristiyano. Ano po yun? Ang pag-asa sa Diyos sa gitna ng kahirapan. Kung tayo nakakaranas ng kahirapan, pagdurusa, sakit, lagi nating isipin, mayroong pag-asa. Sino po yun? Ang makita natin ang kalooban ng Diyos. Ang makita natin ang kanyang provision. Ang makita natin ang kanyang pagkilos sa ating buhay. Dito po tinuturo sa atin ng Biblia na ang Diyos ay laging kasama natin kahit na hindi natin nararanasan o tila parang hindi natin nakikita ang kanyang presensya. Ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakasalalay sa ating mga emosyon. No? Yung magiging emosyon, no? Yung para bang dalandala tayo ng emosyon natin sa ating mga karanasan, kundi sa kanyang mga pangako. Sabi nga sa atin ng Hebrews 10 verse 23.
Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nang mag-alinlangan pa sapagkat ang nangako sa atin ay maaasahan.
Sa ibang translation, sabi nga, ang nangako sa atin ay tapat. No?
Tandaan po natin, ang Diyos ay hindi katulad ng tao na pag nangako ay napapako. No? Dahil ang Diyos mismo, siya ay ipinako sa krus upang tuparin ang pangako ng Diyos. Ang Diyos ay tapat at gagawin niya ang lahat ng kanyang pangako. Hindi natin kailangan mag-alinlangan. Ang ating pananampalataya ay dapat nakasalalay sa kanyang katapatan, hindi sa ating mga nararamdaman. Sabi nga sa atin ng Psalm 119 verse 105,
Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan liwanag na tumatanglaw.
Amen. You're the light to my feet, to my path. No? Siya ang ating ilaw at siya ang ating tila tanglaw saan man tayo dumaraan. Ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay sa ating buhay. At sa pamamagitan ng patuloy nating pagbabasa at pagninilay sa Biblia, dito nakikilala natin ang mga pangako ng Diyos. At nabibigyan tayo ng liwanag upang makita ang ating daan kahit na tila madilim. Ang pangakong ito ay hindi kailanman sisirain ng Panginoon. Ang ating Panginoong Jesucristo ay nagsabi rin sa atin sa John 14 verse 27.
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito tulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag na kayong mabalisa, huwag na kayong matakot.
Amen. Dalawang word na paalala sa atin ng Panginoon. Huwag matakot, huwag mabalisa. Patuloy nating hanapin ang kapayapaan. Ito po ang pangako ng ating Panginoong Hesus. Ito po ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna ng mga hamon sa ating buhay. Ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakasalalay sa ating nararamdaman, kundi sa kanyang pangako ng kapayapaan. Kaya nga sabi rin sa atin ng Deuteronomy 31 verse 6.
Magpakatatag kayo at lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat sasamahan kayo ni Yahweh na inyong Diyos. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan man.
Amen.
Isang bahagi, sinasabi nga natin, nor I will leave you, nor I will forsake you. Ang Diyos ay laging kasama natin at ang ating pananampalataya ay dapat nakasalalay sa kanyang presensya. Hanapin natin ang presensya ng Panginoon Diyos sa lahat ng sitwasyon na meron tayo. Kahit sa gitna ng digmaan, kahit sa gitna ng pangamba, kahit sa gitna ng pagdurusa, at kahit sa gitna ng pagdiriwang. Paano natin mai-apply ang talatang ito sa ating buhay? Una, pag-amin sa ating kalagayan. Tanggapin natin ang ating mga emosyon kahit na masakit. Huwag nating itanggi ang ating mga pagdurusa. Ilapit natin sa Panginoon. Let's lead in the worship. Iawit natin sa Panginoon. Suko natin sa Panginoon. At doon, lagi nating hanapin ang pag-asa ng Diyos. Na sa lahat ng ating nararanasan, lagi nating isipin at lagi nating panampalatayaan na may pag-asa sa gitna ng lahat ng ito. At yun ay ang pagtitiwala natin sa ating Panginoon Diyos. Ibalik natin ang ating mga mata sa Diyos. Alalahanin ang kanyang mga pangako, ang kanyang pag-ibig, at ang kanyang kapangyarihan. Piliin po natin ang patuloy na magpasalamat o magpuri sa ating Panginoon Diyos. Kahit na hindi tayo masaya. Ay para pala tayong baliw. No? Sabi nga, hindi ito yung pagpapakita ng masaya ka dahil sa nagtatatalon ka, naglululun na nga dahil sa may problema ka. Hindi po ganun. Kundi meron kang kasayahan dahil may pag-asa ka na sa lahat ng mga ito, alam mo kasama mo ang Diyos. Hindi ka niya iiwan at hindi ka niya pagpapabayaan. Magpuri tayo sa kanyang pangalan kahit na hindi natin nararamdaman ang kanyang presensya. Minsan tila ba parang tayo ay nasa kawalan? Tila ba parang tayo ay hindi natin alam kung sino ang kakampi natin? Tila ba minsan parang wala tayong direksyon? Piliin natin na magpasalamat sa Kanya. Piliin natin na tayo ay mapalapit sa Kanya. Dahil siya na lagi siya nakalapit sa atin. Pero ang puso, isipan natin ay lumalayo dahil sa mga sitwasyon at mga pagsubok na ating nararanasan. Natatakot tayo, nawawalan tayo ng tapang na harapin ang mga nararamdaman at nararanasan natin.
Minsan isinusuko natin dito sa Panginoon na may panunumbat o galit. Bakit mo ito ipinagkaloob sa akin? Imbis na magtiwala, Panginoon, salamat. Dahil sa gitna ng mga ito, patuloy kang nagbibigay ng pag-asa sa aking buhay. Patuloy kang kumikilos sa lahat ng ito. At yan ang pagiging matyaga. Ang pananampalataya ay hindi isang instant na nakaranasan. Kailangan natin ng pasensya, pagtitiis, at patuloy na pag-asa sa ating Panginoon Diyos. Sa madaling salita, mga kapatid, ang From Despair to Declaration, Choosing Praise in the Valley, ay isang paalala na sa gitna ng ating mga pagsubok, hindi tayo dapat mawalan pag-asa. Dahil sa Diyos, mayroong pag-asa, mayroong kaligtasan, at mayroong lakas. At ang papuri ay isang malakas na sandata na magagamit natin upang labanan ang ating mga kahirapan, pagsubok, at pagdurusa. Mga kapatid, sa aking pagtatapos o sa ating pagtatapos, ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na sa gitna ng ating mga pagsubok, maaari tayong magpasalamat at magpuri sa Diyos. Ang pagpupuri o pagpuri sa ating Panginoon Diyos ay isang aktibong pagpili ng pagpapakita ng ating pananampalataya at nagpapalakas sa ating kaluluwa. Ito ay isang paraan upang ipahayag ang ating pag-asa at pagtitiwala sa pangako ng ating Panginoon Diyos. Again, mga kapatid, sa ating pagtatapos, nais kong ibigay ang bahaging ito sa aking partner.
God's morning, mga kapatid. Praise God. Maraming salamat sa Panginoon sa mga salita niya na nakarating sa atin. Sapagkat ito po ay napapanahon na dapat nating marinig. Sapagkat napakarami pong problema, napakaraming distraction na nangyayari dito sa mundo, sa ating mga personal na buhay. Hindi po sinabi ng Panginoon na hindi kita bibigyan ng pagsubok, hindi kita bibigyan ng sakit, hindi kita bibigyan ng anumang pasakit. Ang sinabi po ng Panginoon ay sasamahan kita. Sasamahan kita na malampasan kung anuman ang pinagdadaanan mo. Kung ano man ang battle mo sa buhay, sasamahan kita. Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Yun po ang pangako ng ating Panginoon. Sapagkat ang lahat po ng ating mga pinagdadaanan ay may mga rason, may purpose bakit tayo dumadaan sa sitwasyon na yun. Maaaring may pinapasabi sa atin ng Panginoon, maaaring may itinuturo sa atin Panginoon, maaaring ikinokorek tayo ng Panginoon. Basta huwag po tayo mawala ng pag-asa, patuloy tayong manahan sa presensya ng ating Panginoon. Maging kagaya po tayo ni David na kinaharap niya si Goliath. Kasi si Goliath po ang lagi niyang bukang bibig. Malaki ako, malakas ako, puro kalakasan ng kung ano yung magagawa niya, yun yung bukang bibig ni Goliath. Samantalang si David, puro papuri sa Panginoon. Kahit maliit siya, pinupuri niya ang Panginoon. Hinihiling niya sa Panginoon na samahan siya sa battle niya. Maging kagaya po tayo ni David. So, yun lamang po, patuloy po tayong manahan sa presensya ng ating Panginoon.
Amen. So, purihin natin Panginoon Diyos. Nais ko na ma-acknowledge ang ating mga partner online. Batiin natin sila. At yan, si Ate Cindy, kasama rin natin from Pampanga, si Kuya Chris at Ate Marta. Kumusta na po ang pakiramdam, Kuya Chris? Mula po dyan sa Bulaking Tiaong. Ganon din si Pastora Fe Artillaga, kasama rin po natin dito sa San Pablo. At sinamahan din po tayo ni Nay Edna Rosena ng Liliw, Laguna. At siyempre ni Nay Winnie Patual from Villa Escudero. Kumusta na rin po ang pakiramdam? Ang tinig, ang boses. Yan. At sa mapagpalang umaga sa ating lahat. Siyempre kasama rin natin ang aking pinsan, si Ate Lilibet Chua. So, mga pagbati sa mga pamilya, no? Isang bugsuan na, no? Artillaga family, yan, Bonaluz family, Dalangin family, Patual family, ano pa ba? Santos family, yan, Arocena family, Chua family, yan, batiin na natin ang buong pamilya, yan, na nakalagay dito. At Alejandrino family, yan. At yan, sabi nga ni aking nanay, thank you Lord for giving me another day, my first blessing. Yan, sabi na aking magandang nanay. Yan, sabi, kasama rin natin si Kuya George Pios ng Bacolod. At syempre, yan, pagbati na rin natin sa yan, De Los Santos family, Andal family. Yan. At yan, nasabi na natin itong Dalangin family, ano. At yan, okay. Okay.
Yan, kasama rin natin po si Pastora Belma from Lucena City. Naku, napakasarap Pastora ng peanut butter. Hindi na ako kinaya ng tinapay. Pinapak na. <laughs> Dahil naubusan ng tinapay. Naku, napakasarap po ng peanut butter. No, at purihin ng Diyos, Pastora Belma. Napakasarap po. No, yan. At sama rin natin si Sister Alma Tatel. At yan. Yan. Pagbati rin natin pala sa Malasmas Family at Bumbani Family. Mapagpalang umaga. Yan. Salamat po sa mga pagbati ninyo. Ganon din po sa inyo sa mapagpalang umaga po. Yan. At si birthday girl kasama natin, si Ma'am Hazel Asumundo ng St. Peter. No, isang mapagpalang umaga po sa inyo. At purihin ng Diyos sa inyong buhay. No? Okay, that's all. Tayo po ay manalangin. Let's all pray. O Ama naming Diyos na makapangyarihan, salamat Panginoon sa pagpabigay mo, Panginoon, ng topic na ito mula po sa Psalm 42 verse 11 sa aming devotion ngayong umagang ito na siyang tunay na ikaw ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa aming buhay, sa isip, sa salita at sa gawa, na siyang patuloy, Panginoon, na nagbibigay sa amin ng spiritual na kalakasan. At ganoon din, Panginoon, sa lahat ng aming pangangailangan, ikaw ang siya nagbibigay ng pag-asa at patuloy, Panginoon, na nagbibigay, Panginoon, ng lahat ng ito sa aming buhay. Panginoon, salamat sa iyong proteksyon, salamat sa iyong kagalingan, sa lahat ng may karamdaman, at patuloy, Panginoon, na pagpuprovide sa lahat ng aming pangangailangan ito. Again, O God, turuan mo kami, Panginoon, na maging matapang at matatag sa lahat ng aming nararanasan at patuloy, Panginoon, na humawak at patuloy na magtiwala sa iyong mga pangako. Again, O God, we thank you and we praise you. At ito po ay sa pangalan ng iyong nag-iisang anak na si Jesu Kristo. Amen and amen. Let us shout the shout of victory. Christ has died.
Christ has died.
Christ has risen.
Christ has risen.
Christ will come again.
Christ will come again.
And together are for Christ.
we are for Christ.
Again, God's morning, everyone.